Kumusta sa lahat, mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Magpaalam kina Engin Akyürek at Tuba Büyüküstün, nakasama sa agenda ng magazine kamakailan. Pagkatapos ng mga relasyon at kasal, gumawa siya ng isang pahayag sa kanyang mga panayam na ikinagulat ng lahat. Habang pinag-uusapan ng sikat na mag-asawa ang pressure sa kanila ng kanilang pamilya at ang mga problemang naranasan nila dahil dito, aminado silang naiisip nilang lumayo sandali sa kanilang pamilya bilang solusyon. Ang mga taus-puso at kapansin-pansing mga pahayag na ito ay nagkaroon ng malaking epekto sa mga tagahanga ng mag-asawa at sa publiko. Ipinaliwanag ni Engin Akyürek na nagkaroon ng napaka-emosyonal na mga sandali sa panayam, na isa sa pinakamalaking problema sa kanilang pagsasama ay ang kanilang mga pamilya. Inamin ng mag-asawa na sila ay nasa isang mahirap na sitwasyon mula noong araw na sila ay ikinasal dahil sa sobrang interbensyonistang ugali ng kanilang mga pamilya. Patuloy kaming nakikipagtalo sa aming mga pinalawak na pamilya. Ang kanilang mga hangarin at inaasahan ay naglalagay ng presyon sa aming relasyon. Nagulat si Engin Akyürek na nagpahayag ng kabigatan ng sitwasyon. Bagamat inihayag ng pahayag na ito ang lawak ng mga paghihirap na naranasan ng mag-asawa sa kanilang pribadong buhay, ang mga pahayag ni Tuba Büyüküstün ay sumuporta din sa kanyang asawa, na nagsasabi na ang bahaging ito ng panayam ay natugunan ng may malaking interes ng parehong press at ng mga tagahanga ng mag-asawa. Matagal na raw problema ang impluwensya ng kanilang mga pamilya sa kanila, kaya naging mahirap na makahanap ng kapayapaan sa kanilang pagsasama, at ang kanilang mga pamilya ay patuloy na nakikialam at nagtatangkang makialam sa mga desisyon na ginagawa ng mag-asawa. Mahirap ang kanilang pagsasama. Sinabi ni Engin Akyürek na iniisip nilang lumayo sandali sa kanilang mga pamilya bilang solusyon at sinabing, "Gusto naming lumayo sandali. Dapat tayong bumuo ng sarili nating mga pangarap at mamuhay ng independyente sa inaasahan ng ating mga pamilya." Makikita sa pahayag ni Engin kung gaano sila ka-overwhelmed sa impluwensya ng kanilang pamilya sa kanilang pagsasama. Patuloy kaming magbibigay sa iyo ng impormasyon tungkol sa paksa.